Wow! Hi, guys! Nakuha ko na, at least nakuha ko na. Nakuha ko na ang sweldo ko, guys. Nakuha ko na. Thank you very much sa mga nag-support sa akin, sa aking mga vlog at saka sa aking mga reels. Thank you very much. Nakuha ko na yung aking sahod. Yee! Eto na, guys. Oh, nakita niyo, guys. Ayan. Oh. Ayan.
Mabayad ka ba ng kuryente niyan? Ano? Bayad ka ng kuryente? Pag
<laughs> Guys, it's a prank. <laughs> Bayad daw ng kuryente ang sweldo niya. <laughs> Sweldo ng asawa ko, guys. It's a prank. Guys, update, guys. Ayan na po, guys. Yung aking pinagawa ngayong araw na to sa maghapon. Ayan, guys. Dahil sa pagtaas ng kalsada, so kailangan din namin magtaas, magtambak. Ayan, guys. Oh, nagastos kami na, guys. Sana bigyan kami ng halo. Yan, oh, yung nag-asinta kami, guys. Ayan ang inasinta namin, guys. Yan. Yan, guys, ang inasinta namin, guys. Napagastos kami dito, guys. Oh, yan. Dahil masyado nang mababa. Ayan, guys. Tatlong patong ng blocks. Yan, guys. Yan lang, guys. Ha? Magkano ako, guys, niyan? Yan lang. Oh. Tapos, ito, sisimentuhin pa. Yan, guys. Sana mabigyan kami ng halo. Pag naghalo sila sa kalsada. Kasi hindi naman namin pagagawa kung hindi nagtaas ng kalsada. Kaya guys, napagastos din kami, guys. Kaya wala kaming panggastos, guys. Sana naman bigyan kami ng sobrang halo nila sa kalsada para masemento ito, guys. Update lang, guys.